So welcome back mga kalapatids dito sa LeomordLoft TV. So for this video mga kalapatids, is i-update ko nga lang kayo no, sa mga ibon natin no, tsaka sa may mga bago tayong may cage nga pa tayo mga kalapatids, new cage yung DIY natin no, mga kalapatids. So pasensya na kayo sa video kayo na may birthday yata rito mga kalapatids. So may training box na rin tayo mga kalapatids ano. So ipapakita ko sa inyo kung gusto nyo akong samahan mga kalapatids, so tara. So ito nga mga kalapatids yung mga update sa mga ibon natin ano. So ayun sila mga kalapatids. Ayun si Leomord mga kalapatids. So malaki na nga rin anak niya. Natapang na niya mga kalapatids. So ito update sa natin sa puti. Tsaka ano. Ayun sila mga kalapatids. So binenta na natin mga kalapatids yung yung white plate na bagong bill natin. Binenta rin natin mga kalapatids. Kasi hindi pa mapares kay Angela White mga kalapatids. Medyo bata pa no. So ipa natin mga kalapatids, maganda-ganda naman. So tsaka ito mga kalapatids na nabugok yung itlog niya no. Yung homer natin dito mga kalapatids nabugok. So ito mga kalapatids yung ginawa nating DIY na na package. So huwag niyo sana pagtawanan no. Dahil nga DIY lang mga kalapatids. So ayan siya mga kalapatids. O kapangit mga kalapatids.
Hindi totoo yan.
Tama yung pinto. Ano pa? Paling-paling pa mga kalapatids, hindi pa pantay. So ayan, DIY cage lang naman kasi yan mga kalapatids, kaya mga tira-tirang nandito yan, yung steel matting yan mga kalapatids, pinagkasya lang natin. Tapos yung ginawa sa likod mga kalapatids, ano lang, sa rep lang mga kalapatids. Pinagtagpi-tagpi lang natin. Si Angela White mga kalapatids. Tapang na mga kalapatids. So mamaya mga kalapatids, papakita ko nga sa inyo yung training box natin ano. Yung DIY na, ay binili natin training box, DIY tuloy ano. So mura lang natin siya nabili mga kalapatids.
So marami na tayong mailalagay doon. Pwede na tayo ulit maghagis ano, dahil nga nawalan nga tayo ng training box mga kalapatids ano, dahil nga pwede natin sa ano, sa blue bar na. Sa blue bar natin na yan. So ayun mga kalapatids, yung blue bar na yan, condition na ano, ready to breed na yun. Hinihintay lang natin yung ano, yung kapares niya, yung Andre litar natin ano, mga kalapatids, yung babae. So maliit pa kasi yung anak ano, kaya hindi pa natin maipares mga kalapatids. So si Leomord, gagawin ulit natin flyer ano mga kalapatids, gagawin ulit natin flyer para ano, para makalipad-lipad ulit siya ano, mga kalapatids, dahil nga ano, masipag naman rumondo to mga kalapatids eh. So ito siya mga kalapatids, oh. Susubo siya. Dahil nga puti yung naging anak niya ano, mga kalapatids, kaya ano, kaya babag natin ng kapares ano. So papakita ko sa inyo mga kalapatids yung training box. So tara.
One eternity later.
Ito nga siya mga kalapatids, so yung training box natin ano. So ayun siya mga kalapatids, malaki na to ano mga kalapatids. So kasyang kasya kahit sino dito, kahit ilang kalapate na. Yung kasya dito pala mga kalapatids, mga ano, 10 to 15 cups ano. So ayun siya mga kalapatids, natutupi. So kabibili nga natin ito mga kalapatids ano. Ito yung itsura niya mga kalapatids pagka ano, pagka ano natin ano, pagka buo siya ano. So ayun siya mga kalapatids oh. Laki ano mga kalapatids. Hindi bukasan na mga kalapatids. Hindi pa pala nakalak. So ayun siya mga kalapatids. Laki na mga kalapatids. Kasyang kasya ibon natin dito sigurado. Kaya release na. So ang bili nga natin dito mga kalapatids, 300 pesos ano. So pwede na ano mga kalapatids, kaysa pagtsaga natin yung dati nating ano. So napalitan naman yung dati nating training box ano mga kalapatids. So bibili pa rin tayong training box yung maliit-liit ano, para ano, para pagka unti rin iagis natin mga kalapatids, doon na lang ano. So pag-iipon natin yan mga kalapatids ano. So may ano dito. So hindi nga tayo napag-vlog mga kalapatids nung ano, nung kahapon tsaka nung isang araw. Dahil nga marami tayong ginagawa na mga kalapatids.
Nagmo-module tayo tapos eh ano, sa mga kalapatids, madami tayong ginagawa.
Di totoo yan.
Kaya di tayo nakapag-vlog ano. So pagpasensya na yung vlog natin ngayon mga kalapatids. So update update lang tayo ngayon <laughs> mga kalapatids. So pakita ko sa inyo mga kalapatids natin iba ano mga kalapatids. So tara. So ito yung lagay sa natin ano mga kalapatids. Ito yung lagay sa kulungan dito ano mga kalapatids. So yun sila. Ayun, malaki na yung anak ni ano, ni Red Jack mga kalapatids. So healthy naman sila ano. So yun nga yung pang sa south natin ano, mga kalapatids. So ito yung parapol natin mga kalapatids. So, hinihintay na kayo. So wag na natin patagay na no. 200 subscribers na mga kalapatids. Baka mapasa nyo na yan mga kalapatids ano. Ay, ano, red bar din. So ito yung sa ating red bar ano, mga kalapatids. Lalaki ano. So ito pala mga kalapatids, mamaya ipupurgay natin. Ay bukas pala mga kalapatids. Nagkakamali pa tayo ano. Bukas pupurgay natin yan mga kalapatids. Dahil ipapasa natin sa ano, sa puti dito ano. Yung natin yung kapares dahil nga ano, kinondisyon muna natin silang dalawa ano. Bago natin sila pagparisin ulit. So ano na may update dito mga kalapatids. <clears throat> Wala naman ang iba. Ayan, nakapaglinis na rin tayo mga kalapatids ng loob natin. Ay panaipot lang ulit nila. So pasintabi po sa mga kumakain ano. So ayan yung mga ano, yung mga pang south natin mga kalapatids, dito natin ilalagay. Yung ibang kalapat natin. Yung mga ikakarera natin. Tsaka itong dalawa na ito mga kalapatids, ililipat na natin. Dahil nga matapang tong red check na to. Sobrang tapang mga kalapatids ng aaway dito sa kulungan na to. Lalagyan natin siyang ano, gagawin natin breeder mga kalapatids. Kukuha natin sa cage na mga kalapatids para ano, para mawala yung siga dito. Ay, matapang kasi itong red check na to eh. Kahit na singsing mo matapang. Pero butcher na rin natin yan mga kalapatids. Ito naman yung mga update sa kulong natin ano, mga kalapatids, saka ano, sa harap. Mga flyer natin dito ano. Wala yung matuputi na to mga kalapatids. So yun sila. Ito, malaki na ano, kaya nang kulang sa calcium ano mga kalapatids. So yun, kaunti na nga nila ano. Ay, buster na natin mga kalapatids. Ay, mangingitlog na naman yung PHA natin. So yun mga kalapatids ah. Malaki na nga ng dalawa na to ano. Kahit mag-isa'y tatay ano. Tumutuka na rin. So ito, ililipat na natin to pagka ano, konting laki pa ano. Kukunin natin to mga kalapatids, yung polar na to mga kalapatids, kukunin natin. So ito isang anak nila. Ito malaki-laki na. Hindi lang makatayo. Ayun, matapang <laughs> mga kalapatids. Yung katapang niya.
So ito yung tatay niya tsaka yung nanay niya, ayan mga kalapatids. So ayan, pasensya na kayo sa mga kalapatids sa ano, no, sa ulit-ulit na ano na vlog natin, no, mga kalapatids. Tsaka yung kulungan dahil nga madumi, no. So ito yung isang kulungan natin mga kalapatids. So ayan sila. So ayan, naglinis na nga tayo mga kalapatids kahapon ng lupa, no. So ayan, madumi na naman. Yan kahirapan sa ano, no, sa lupa yung ano. Tsaka yung ano, yung daga mga kalapatids. Pumapasok dito, eh. So ayun yung kiti natin mga kalapatids, nagtatago doon. So ayun sila. Pasensya na mga kalapatids sa ano, sa ingay ng TV, ano. Madaming maingay dito, ano. Eh ano natin, ano, yung gray natin mga kalapatids. So ayun lang naman mga update dito sa loft natin, ano. Kumikinis na rin to mga kalapatids. So ayun lang naman mga update sa mga ano natin, ano, mga kalapatids, sa mga kalapat natin, ano, tsaka sa ano natin sa training box, ano, tsaka sa cage, ano, na bago natin, ano, mga kalapatids. So hindi pa nga tayo mapagpalipad mga kalapatids dahil nga ano, dahil nga yung kapitbahay <laughs> mga kalapatids at umiiyak, ano, ay umiiyak eh, ano, umiiyak mga kalapatids dahil nga ano, dahil nga yung kalapat natin dun sa ano, dun sa bubong nila maano, ano, dun sa bubong nila dumadapo, ano.
Di totoo yan.
So no effect nga yung ginawa nating ano, flag, ano. So kahapon ng hapon mga kalapatids, nagpakawala tayo. So binugaw lang na ng binugaw mga kalapatids, kaya ano, kaya hindi tayo nagpakawala ngayon. Maghagis nga sana tayo ngayon mga kalapatids. Magtutos nga sana tayo sa malapit lang, ano, gagawin natin itong training box natin, kaso nga eh doon nga dumadapo, ano. So masyadong maaga yun para ano, baka makabulaw tayo, ano. So ayun, bumili na nga lang tayo ng ano, ng ano dito mga kalapatids, tali ng straw mga kalapatids, para ano, para di natin kailangan ano, maghanap pagka wala tayong tali ng straw, pagka maghagis tayo, ano. So yun lang muna para sa araw na to, ano, mga kalapatids. So maraming salamat sa pagsama, ano. So kahit putol-putol yung vlog natin, ano, mga kalapatids, andyan pa rin kayo, ano. So huwag sana kalimutan mag-like, comment, share, subscribe. Yan na rin ang notification bell button mga kalapatids para ma-update kayo sa latest video natin, ano, mga kalapatids. So batiin natin yung mga nagpapabate, no, mga kalapatids. So hindi nga tayo napagpabati nung ano, no, nung nakaraang video natin, no. So tara, batiin natin yung mga nagpapabate.
So mga kalapatids, ito na yung pababate ano sa atin. So shoutout po kay Sir Glanton Love TV. So shoutout sa'yo kalapatids ano. Shoutout din po kay Sir Jackie Lisbe from Taguig. Shoutout din po kay Sir Christian Joseph Barbon. Shoutout din po kay Mark Jan DG Del Prado.